May ilaw yan?
<laughs>
Nilagyan mo. Nilagyan mo?
Oo.
May ilaw siya?
Oo.
Paano?
Oh, nakakahilo si Mama. Yan, para makita niyo ng mabuti. Huy! Mama, yung kuting ko! Ah! Ah. Yan siya, guys.
Sophie!
Mama, dalian mo na.
Ako yung ano, yung bandamit ng motor. Ilapag mo kasi muna yung pusa mo.
Ayoko tatakas nga. Asaan?
Andito yung damit ng motor. Sophie! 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 Tawagin mo si Sophie.
Sophie, pasok.
Uy, hindi naman nakaano sa akin yan.
Nakatapat sa'yo.
Tingnan mo nga ako.
Nakatapat na dito, natitingin ako sa kabilang cellphone.
Ah, hindi na ako nakita.
Kita ka nga, manood ka pa sa live mo.
Anong ginawa ko?
Tatahi.
Taka-taka, mangka, hindi na ako kita. Sophie! Mimi! Uy! Ah! Mimi! Shh! Ay, putik na sa'yo yung susi.
Andiyan sa mesa.
So, yun guys. Pakainin mo, lagyan natin ng ano, tubig yung mga aso natin. Ubos pala nila yung binigay natin na pagkain. Busog sila. Uy, busog ikaw, Paris? Ha? Busog ikaw lang? Busog ikaw? Ay! Eto naman si Bella, oh. Lagyan natin ng tubig yung ano niya kasi ubos yung pagkain na binigay natin sa kanya. Kakain yan sila. Ay, kumain. Iinom na yan sila ng si Paris. Paris!
Tingnan natin yung manok dito kung baka mamaya ipag-umulan eh. Mabasa naman sila sa ulan. Oh, mamaya mabasa sila. Yan, hindi na sila mabasa. Maayos na. Ayan guys, oh. Yung manok ko. Chinik ko yung manok ko guys. Kasi itong dalawa kawawa oh. Maulanan to. Angel! Flashlightan mo muna ako. Lagyan ko ng bubong yung dalawang manok kay pag tag-ulan na, kawawa. Sinisipon. Dito. Kay lagyan ko ng bubong, lagyan ko sila bubong para pag umulan, di rin sila mabasa. Mahirap kaya matulog ng mabasa sa ulan. Halika dito. Angel! Angel! Halika saglit ba? Kay lagyan ko ng ano yung ano. Manok. Labas pa niya yung tsinelas ko.
Anong tsinelas, ma?
Oh, halika na. Isuot mo yan.
Anong gagawin?
Oh. Anuhan mo ko dito. Kawawa yung manok, umuulan. Giniginaw din ko sila. Ay.